Alam mo ba na, kung hindi talaga ibibigay, sa sagat.
Magkano sadya?
Ay, magtatagal lang sagad ko, iya ko, gusto ko, iya. Sagad ko, iya ko, gusto ko, iya.
Idadagdag nyo pa. Ay, wag naman ha. Wag naman ha.
Dagdagan kita naman na, 57.5. Ayaw mo pa?
Kanina pa.
Ayaw mo pa.
Ayaw mo?
Yan, wag mo na yan. Ayaw na, ayaw na.
Ako naririnig ko sa iyo.
Ayaw na, ayaw na. Huwag na, ayaw na. Ayaw na, ayaw na. Ayaw na.
Isang buwan.
Huwag ka na.
Isang buwan.
Sabi na sa'yo, huwag ka na.
Naririndi na.
Dalawang daan.
Hindi na.
Dalawang daan.
Kahit hindi na nga dadagdag, ayaw na.
Huwag na mo pala na limandaan ko
yan. Pala ikuan. Oy, wala ko pala itong sima.
Tutusukan! Madali pagpatusok.
Ah,
madali na. Sa tayo meron na.
Tusok. Hello?
Meron na!
Meron dilaw. Yo.
Sige na doon sa 650, kukunin ko na. Pasimaan mo na.
Yo.
Pare, kakabit na lang sa mulino.
Hindi na rin, nakalugay.
Oh. Aba, ay kita mo kayo.
Tama yan.
Oh.
Kaya ko na magpapalagay ng pagtusok. Alam ko na lang sa inyo. Oo, ako lang magpapalagay ko.
Daan, dahil.
Ay,
Magdagdag.
Tatali yan.
Oh. 65.
Nabili na to.
Oh. Ay, ito, 66.5.
66,000.
66.5. Hindi man tayo sabi, naghati na tayo.
Naghati.
Oo. Ay, napakadito. Hindi tayo naghati na.
Ayaw.
Alsa mo pa 1,000. 61.
Dagdagan naman daan.
Hindi ka rin nagbawas sa anim na.
Kaya mo nga nila po ito. Ay, iyo, anim na pa. Ayaw mo pa.
Kanina na tayo magkausap, babawasan sa anim na po. Bago kayo ni
Yo, babawasan daw.
57 nga.
Oh, kung magkano pa sadya kaya mo bawasan?
Bawasan 500.
Ano naman?
Wala, hindi ka.
Ayaw mo.
Ano, 500.
Tinatawaran ng 57,000.
Ali, sasabay ko din eh. Kinukuha ko na nga ng 57.
Ay, hindi ho nakabitaw. Tama.
Nagpaamo sa nila kita.
Ay, salamat po.
O, 57.5, ayaw pa.
Oo.
Ay, kuya, wala kang magagawa.
Oh, binawasan ko
Yan, pakinig di ba?
Siya, bahala ka.
500.
Ay, huwag.
Ayan.
Ay, sabi ko sa iyo eh, doon tayo eh, ikaw naman. Para hindi ko si Hali.
Ayan.
Ay, bagay sa iyo kung si Hali.
Iya, bigay mo na ako dito.
Mas malapit
Ay, alam mo, ikaw na iloko ninyo eh. Wala, ikaw eh, bagay na kung si Hali.
Malapit.
Alam mo lang kumuha ng akin.
Mas malapit. Mas malapit ang dito. Lilimandaan na. Oo, ang tsura naman.
Kusyal, biglay na rin. Huwag na magsasabi na rin.
It's okay lang. 57. Ang nangyari.
Bye. Hindi rin Ay,
Sabay mo na to, kukunin ko na yung dalawa yung 57, 57.
salamat.
Dagdag ako 500 na.
Salamat.
Oo, 57.
Ayaw mo, bahala ka na sa mundo.
Wala. 7-5.
57,500. Tawad ng buyer.
Hindi ko na bigay.
Ay, may isa ka pa.
Ay, kuya, parinig ka. Hoy! Kuya! Tiyaw, tiyaw! Ganito. Ay!
Para ayaw mo may lalapat?
Hey, tiyaw.
Ay, kung ihaharap tayo ng
Pare, ganito.
Tagal mo na utang.
Oh, 59.
ay nasabi ko sa iyo.
Ha?
59.
Naman si Santa Claus, kaya naman
Hindi na kaya.
115 pa nga, bibili mo rin.
eh. Para si Santa Claus eh.
Oo.
115. 115.
Ayun na nga lang.
Ay, magkano yung idadagdag nyo pa?
Hindi sabi ko sa'yo, 57.
Ay, huwag naman ha. Huwag naman ha.
Dagdagan kita 500, 57.5. Ayaw mo pa.
Ay, kanina pa ho, yung gayon ay.
O, di kinagdagan ako 500.
Ay, huwag naman ho.
Paamo sa kita sa suro-suro.
Oo. Baka hindi pumunta na eh.
Hindi yung bibigyan, bigay nyo, idagdag nyo na.
At palagyan mo na rin ng butas.
May butas ha.
Yo. May buta. Para papalitan na yan.
Apat na yan, pangilang.
Yan. Total may butas. Ari na sa tawad ko sa iyo.
58.
Tangina na yan sa iyo. Sarado tayo sa iyo.
Oo. Ayaw mo pa.
Ayaw mo, iipon mo ka naman na lang.
Yan, huwag niyo muna ano.
Huwag ka magpaka sa akin.
Ayaw na, mauuma na.
Ako naririndi na sa iyo.
Yun. Ayaw na, ayaw na.
Oy!
Huwag na, ayaw na.
Ika, kayo nila.
Oh, huwag na tayo. Huwag na.
Ayaw na, ayaw na.
Buwan lamang.
Ayaw na.
Huwag na ito.
Isang buwan.
Huwag ka na.
Ha? Isang buwan kalahati.
Sabi na sa iyo, huwag ka na.
Isang buwan, ha?
O, talaga.
Okay. Yo.
Naririndi na.
200.
Hindi na.
200?
Kahit kayo dumapa, hindi na ako dadagdag.
Ba't hindi na nga dadagdag? Ayaw na. Oo. Kaya, gusto.
<laughs> Nandadagdag.
Kakausapin ko lang, James. Sino kaya kami, James?
Batangas.
Yun, nadali na 57,500.
Pero
Yan. 57,500.
Hoy, ang iyo, hoy, ang baka nagawa
57,500. 58. Ah, 58? Ah, 58. Ah, 58,000 binigay, kinuha ng 58,000. Nakuha na. 58,000 ang pag-bili ni sir. Bili na.
Nabili na.
Magkano? 65,000.
Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili? 44,000. 44,000 ang pagkabili, sir, oh. Magandang presyo. Torete.
May kuntil yan ha, may kuntil.
Maganda, magandang presyo. 44,000 ang pagkabili. Babae. Magkano ba, sir, ang bigay sa inyong presyo? Magkano bigay?
61 na ang tawad namin eh. Saka binibigay yung sa
63 binibigay, tapos 61 ang tawad niya. Ayun. Nakuha niyo, sir? Magkano? 61? Kanina pa eh. Ayun. Nakuha nila ng 61,000. Ayan, 61,000 na pagkabili. Ayan. 61,000.
Hindi, magkano sa sagad na? Sagad na? Ah, sagad na, magkano? Yung bigla na. Aw. Ay, sige, ikaw ah. Aw, sagad na. Ay, binibigay ko. Okay, ito ka. Magkano?
Binibigay na lang ng 72. Ito hanggang ngayon, hindi pa sila tapos sa pagtatawaran doon sa malaking baka. Ah?
Kasoy man eh.
Tawad ba naman? Bawas yata sa 70 eh. Sabi, bawas sa 70. Hindi magbawas sa 70, alaga na na lang eh. Oo. Pare-pareho tayo na lang eh. Marami ang alay sa akin eh.
Binibigay ng 72,000.
Oo, iba naman ah. Eh, tama na sa presyo natin.
Ikaw nga, ikaw nga.
Oo. Ayaw! Ikaw naman tinatanong ay. Yung biglaan mo na ako magkano.
Ano ang babawasin ka Ay, ano?
Ah, di, ha? Wala. Ikaw naman kamag-anak ko.
Sumali na.
Wala.
Po.
Wala.
Sabihin mo lang, iyo, tawad na.
Tawag mo
Hindi mo sinasabi, iyo.
Ay, babawasin mo sa
Eh!
Magkano? Ay, yan. Lagi ka magpapasa sa Maynila ko sa Maynila, isang Mindanao, magkano?
yung design.
Patay ka na daw baka.
Ah, ay magkano? Ay talaga.
Malayo, malayo. Sagad ko na agad.
Eh, isa pantawanan eh.
Alam mo ba na, kung hindi talaga ibibigay, isang sagar na lang, ay, magtatagal lang, sagad ko,
Para Magkano sadya?
Vlogger pa, vlogger pa kayo, dalawa.
iyaw ko, magugusto ko, iyaw.
Magkano sadya
Sagad ko, iyaw, kung gusto ko, iyaw.
Yan. Ay, vlogger na kayo, dalawa.
Magkano? Ay, maganda ka magbabaka. Lagi si Baba.
Ay, ikaw nang manunood sa vlogger, ay nagkakagalit na yung dalawa kayo.
Magkano? Hindi. Ay, sabi ko naman, lagi si Baba.
Ay, mapapanood tayo sa lahat.
Ay, yung pala isang dapat, nakaline.
Ay, ha?
Magkano?
Mamaya pag-uwi ko eh.
Ay, sa dami kong mga kaibigan na mga vlogger at mga tropang mga big bike, Pinoy Ninja.
Ay, pag ako tatanong ko, lagi siya ito, ikaw tinatanong ko magkano mabuwas mo. Aw.
Kaya.
Magkano mababawasin mo?
Yan.
Aba, ay, ikaw tinatanong daw. Magkano? Kung gusto ko, iyaw.
Oo.
Ay, ako, lagi hindi kaya, hindi naman, napakalayo naman.
Ah.
Aw, bigla na.
Ano?
Lagi naman si ikaw nga tinatanong ko kung magkano babawasin mo.
Hindi ko makaya mo.
Kaya nga, ibig ko sabihin, magkano sasagot mo?
Kaya,
Sige, 69 ang tawag din ko.
Ah.
Kaya mo 69 ba? Sige daw.
Kaya na 69 na.
Ah, sige, dala. Dala, dala. Sige. Tigang binawasan ko ng 500, alang-alang sa iyo. Ah, sa iyo ko binawasan, baka sa iyo ko yung babae mo lalaki ng ulo.
Tawad, babalik mo pa. Tawad din, tawad din lang.
Ay! Oh. Ay, ay, oh, ay, hindi ko babalik ko sa iyo. Sige, pagkatawad din iyo. Ano gano'n? Dala, dala.
Oh, yun, nagsabi na eh.
Daw. Oh. 60.
Nagsabi na mag-aalaga, 68.
Ito ang tawag ng 69.
Ay kaya ito na ninyo ibigay at yun na lang kaya na rin. Ari na mag-alayo eh. Ari na mag-aalaga ang may gusto eh.
Sige lang, sige.
68 ang tawad. <laughs>
Oo.
Ayun, ayaw ibigay. Magkano sir tawad nyo?
60.
68,000. Magkano po binibigay?
69.
69, 1,000 na lang. O, 1,000 na lang. Malapit na yon.
Ibabalik ko ulit mamaya.
Muna kabis na daw. Magkano to? Magkano, sir?
Arin dalawa. 148.
148?
Ang dalawa.
Ah, ito, 148.
155 ko pala binibigay.
Baka ni Boss Dandan.
85. Ah, wag na lang.
Ayan, 148,000. Malalaki. Malalaki ito sa 148, 74 ang isa.
Kano ba ang dalawa?
Kuhanin na rin dalawa.
Ayan, 148,000. Ito yung isa.
Ayan, yung maliit, 63. Yung isa maliit, 63 lang.
Ito yung isa.
Ayan, 63 ang maliit.
Ito ay 63,000, maliit.
Wow.
Baka pa rin ni Boss Dandan. Ayan. Tapos ito ay yung dalawa, 148. Tingnan natin yung, ayan, itong dalawang malalaking baka. 104, 148,000 yung dalawang yan.
63 yun.
Matatangkad.
Sama mo ko.
Eh, ito yung may are. Ayan, si Boss Dandan.
Good morning po, good morning.
Ayan, si Boss Dandan, may ari.
Sa mga nagnanais po na bumili ng ating baka, ano, maaari po kayong mag-message sa akin sa Facebook ko, yung Dandan, DHAN, DHAN. Maaari din po kayong tumawag sa number na 0920-456-7495. 0920-456-7495.
Ayan yung number ni Boss Dandan. Ayan, magaganda baka niya, oh. 148 lang, malalaki, ano. Mga patabain baka. Ayan, yan, yan, yan. Ito naman mga baka ni Boss JR. JR Gomeya. Ayan. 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 At saka, ayan. Ayan natin magkano presyo. Ayan, magkano presyo? Make it 65,000. Ayan. Baka ni Boss JR. Ito po. Ganon din. Make it 65,000 din. Baka ni Boss JR. Omeya. Ito din, baka ni Boss JR. Yan. Mga patabain baka. Ayan. Magkakano yan, Toy? Ito tayo. Magkano yan, Toy? 50? 50,000. 50 mil. Matangkad na baka. Patabain. 50 mil. So, yun. Itong dalawa na ito ay patong pala sa 100.
Malalaki na.
Malalaki na.
Patungan na sa 100.
Ayan, patong sa 100,000, malalaking baka. Baka ni Boss JR.
Supot, bawal dito, supot.
Patong sa 100,000, malalaking baka. Patabain.
Natawaran na 77,000.